Yun, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kalingap, mga Kafams. Yun. Andito po tayo ngayon sa bahay po nila Renji, ang Elvievlogfamily.
Pura kayo.
Yun po.
Good evening po mga kalingap, mga Kafams.
Yan. Yan po, bali meron po tayong bisita po ngayon na sila John, saka si Nanay Gina. Yan po sila mga kalingap po.
Magandang gabi po.
Yun. At binisita po nila kami dito. Tamang-tama naman po at kararating lang din po namin ni Renji. Galing po kami kila Thingking Buddy. Yun nga lamang po at hindi namin naabutan. At may pinuntahan daw po sila. Yun. Eh, kumusta na kayo dyan?
Ayos naman po.
Si Nanay Gina, kumusta po kayo?
Ito, naano ko
Maganda pa rin. <laughs>
may problema ako eh.
Anong problema mo na Gina?
Kasi nung ano ko doon, sa tinitira namin,
Oo.
inuutosan kasi kami. Marami magkakamag-anak sila.
Oo.
Pinaglaba ko. Ngayon, nung naglaba naman ako, napapagod ako maglaba. Ito naman, inano rin, niyaya ito mag-jogging. Niyaya mag-jogging yung mga pamangkin noon, yung kaibigan ko doon.
Oo.
Niyaya ito. Pumunta sa Bagong Silang. Ngayon naman to si Thingking Buddy, nag-text.
Opo.
Uwi naman ito nung nag-jogging, pagkatapos mag-jogging nito, ano, pinapunta ni Thingking Buddy doon sa bahay nila. Kaya papagtindahin ng gulay ito. Eh, ano naman ako, pagod na ako doon eh, naglalaba kasi ako.
Oo.
Hindi agad natinda yung gulay.
Oo.
Yun ang nagka-problema, hindi kasi alam mo yung tulay papuntang ano, barangay, ano pa, ganyan, tulay papuntang Bicol area, liliko kang kanan doon, banda.
Oo.
Doon banda yun eh.
Delikado pala lalo pagkagabi.
Oo.
Opo, gabi po yun nangyari.
Lalo gabi.
Oo.
Na anak ko nga, doon banda rin, may nang bato eh. Kaya nga ito sinasabihan ko, delikado dito sa lugar na to. Kasi noon daw, may gera doon.
Oo.
World War II. Kaya nga ganun yun talagang.
Eh, kumusta naman po yung pagtitinda niyo ng gulay?
Nabenta naman yung gulay na yun, di naubos. Napapagod na kasi ako. Pero kung kaya ko yung ano, i-ano, nagkaano na kasi na usapan kasi dapat eh.
Yun lang. Pero sa madali sabi, nalugi.
Oo, nalugi. Pero ano lang yun, 100 plus lang yun.
Hindi ba naubos yan? Ano na yun?
Oo, oh, yung iba. Yung iba nga niluto namin eh.
Ilan natira?
Alam mo naman ako, nanghihinayang din ako sa mga ano, ganyan-ganyan. Niluto na, ginisa lang. Ginisa. Wala bang halo yan?
Eh, ayun, pagpasensya niyo muna ito na ha.
Nilagyan ng magic sarap. Ah, thank you.
Kaya po. Baka,
Ito po, kuya.
apo, wala po problema yan ay. At titignan lang po natin kung ano po yung kaya po natin maibigay. Kasi alam naman po natin na yung channel po natin ay naghihikahos. <laughs>
Ano, sipag-sipag, gano'n naman lagi. At sa pag-aaral na dyan, laging ano, pag-priority lagi. Kasi yun ang makakapagpabago ng buhay nila eh. Bigyan ng mataas na pagpapahalaga yung pag-aaral. Kasi kung hindi makapag-aral si John, paano maging bukas niya? Alam naman natin lahat, boss. Tayong lahat, dumadating dun sa point na babalik tayo sa lupa, sa galing.
Oo.
Paano pag dumating ang araw na gano'n, si Nanay Gina wala na. Eh si John walang alam na ano.
Kawawa.
Kawawa. Magiging tulad ni Jonathan to.
Napapayag ka ba nun?
Kaya mas Jonathan ngayon, buhay ni Jonathan, wala na. Pati si Jonathan, namalas na boss. Wala na ano. Hindi nakapag-aaral, walang ano sa buhay.
Hindi na nga namin nakikita si Jonathan.
Oo.
Wala na Jonathan, ano na, manas na ang buong katawan niya. Oh, yung tulad kay Nanay Gina, Marita dati, manas na rin si Jonathan, laki ng paa, pati mukha niya.
Pambihira. Grabe.
Baka nagka-diabetes din siya.
Yung sakit niya lang din yun, ano. Siyempre, kasi hindi nakapag-aral nga.
Mana-mana, mana-mana.
Hindi nakapag-aral. Eh, walang alam na papasok ang trabaho. Namamalimos doon.
Kawawa din lalo. Kawawa na lang. Mas lalo naging kawawa ngayon.
Ano, ay kawawa ngayon. Kaya yun ang inaano natin kay John lagi, yung pag-aaral niya.
Oo. Kailangan magpursige ka magtapos ng pag-aaral. Anong year mo na ngayon?
From the start to boss.
From the start?
Mula simula. Hindi talaga napag-aral to, as in, wala talaga. Kaya sa alas niya, ulit, ano.
Bale ngayon, ano pa lang po, elementary pa lang po ako ngayon.
Nasa elementary siya ngayon.
Nasa elementary, nasa...
Tapos na siya sa kinder eh. Ano na, kinder. Tapos na elementary ngayon.
Tuloy-tuloy mo lang yan, huwag mong susukuan yan kasi sabi nga nila, ang pag-aaral, ang kaalaman, hindi yan mananakaw, hindi yan mawawala.
Opo.
Magagamit mo yan sa katagalan ng panahon, magagamit mo yan.
Ayan po yung magiging sundalo sa hinaharap.
Oo, yan ang maging sandata mo sa iyong kinabukasan. Kasi hindi ka makapagpasok sa magandang trabaho kung wala kang napag-aralan.
Kahit sabihin pa kita trabaho, construction na ngayon, hinahanapan ka na kung ano mga
Oh, hinahanapan ka pa ng
requirements.
Papeles.
oh, mga diploma, mga insito.
Oo, wala ka talaga mapasukan.
Papeles ko.
Oo.
Oh.
Wala talaga mapasukan pagka wala ka kapag-aral.
Yan ang mahirap. Yan ang realidad talaga. Na kailangan nating magpursige sa ating pag-aaral.
Opo.
Ay, mga pala, dito ko na sabihin na may paparating kami ano, Ano tawag din dyan, yung papunta ng ibang lugar?
Sa Japan?
Hindi, yung sa eskwelahan. Papunta ng ibang lugar.
Ah,
May, naka-schedule na yata yun eh. Punta yata yung Zambales.
yung ano, sa ano namin, sa Zambales.
Hindi pala kasi yung Zambales?
Oo.
Opo. Kasama po ako doon.
Mayan po, sa school po nila may, hindi ko lang, kalimutan ko lang yung term eh.
<laughs>
At ang ano doon eh,
Yung inano ni Kuya Renji, oh.
sasamahan kita. Yun ang ano ni ma'am, ni teacher.
Oh, hindi pa si mama?
Hindi, para may kasama kang, ano ko,
Sino sasama?
Guardian po.
guardian, ano siguro.
Sino? Ikaw?
Si Kuya Renji na lang po sasama daw.
Ako daw.
Ayos yun.
Tapos sa ano, October.
Eh, pinapano ko sa
Ah, ito yung, sa October, ano, may, kaya mo ba, Nay, mag, ano, magtanim?
Apo.
Oo.
Kaya daw, sige.
At naglalabandera nga
Yun.
Sa October yun, ha?
ako eh.
Mag-aano po ako ng ano,
Kung ano, sasama rin ako doon.
mga itatanim.
Sa saan magtatanim?
Ah, October, October.
Magtatanim ng ano, tarlac.
Tarlac. Ayos yun.
Mga singkamas.
Okay po yun.
Tanim, o, tapos sa pagkadating ng ano, harvest naman, mga ganun.
Sabagay, trabaho rin.
Sino po nagsabi?
Si Kafams,
Amor po. Ay.
Ayos yun. Maganda-gandang project yun.
karoon na ng kita si John.
Okay po yun.
Pero siyempre, yung, ano, pag-uusapan natin lahat yan pag ano. Pag nabanggit lang po para kita pa alam po ng mga kalingap natin, mga Kafams, kung ano yung mga paparating na mga aabangan coming sa buhay ni John, sa pag-aaral niya.
Oo. Mga upcoming, yan. Yung mga
Opo.
Dandan po, eh, nakakasalamuhan na niya yung mga estudyanteng iba, nakakausap niya, siyempre, nagbabago po yung antas ng ano niya, way of living.
Tsaka mas lalo pang mahasa kung paano siya, kumbaga yung socialization.
Yung conversation sa mga tao, yung socialization,
Oh. Oh.
all aspects, in all aspects.
Yun ang maganda. At hindi na siya mahiya kung na makihalubilo sa mga tao.
Oh.
Yan.
Na dati-dati naiilang siya na ay, ibang antas na nga ito, ibang mga, ngayon, nakita pa, nakakasabay na siya.
Oo.
Kaya nakakasabay kasi medyo mabagal siya magsulat.
Ah, oo. Kasi nga, gano'n nga dati.
Kailangan bilis-bilisan niya para makasabay siya. Tama naman, di ba?
Maasa-asa rin yan sa katagalan. Hindi naman natin na pwedeng biglain na kakayanin niya.
Ay, yung mas madali ka makaintindi rin.
Kumbaga, dadaan talaga tayo sa, kumbaga, parang baitang, step by step. Yan.
Tagalog din, boss. Step by step.
Hagdan by hagdan. <laughs>
<laughs>
Hagdan may hagdan, oh. Habang ba yan?
Hakbang ba yan? Hakbang.
Baitang, baitang by baitang.
Ah, baitang, baitang.
Ayun.
Oh. So yun po mga kalingap at mga Kafams. At
Ano ka?
Ano gani?
Paggabi ay, alas 6 pasado na, mag alas 7 na naman po.
<laughs> Yan po, at magandang gabi po sa ating lahat, mga kalingap, mga Kafams, at hanggang sa muli po. At masaya po kami at na kapanay po ulit natin sila John saka si Nanay Gina.
Napadalaw eh, natsambahan.
Na tsambahan po kami. Tsaka kararating lang din po namin kasi kanina at nadatnan po namin sila dito. Galing po kami kila thingking buddy sa kasamang palad.
Wala si Buddy.
<laughs> Wala si Buddy.
May nilakad na importante mahalaga.
Yan. Yan po, at God bless po sa ating lahat.
Bye-bye mga Kafams, mga kalingap.
Bye-bye po. Pa-subscribe po, Elvievlogfamily.
Elvievlogfamily, Kabussinessofficial.
Yan. Siyempre po, ang din po natin ang ama ng Kalingap, si Valsantosmatubang. Atin na vlog, Kalingaprab.
Right.
Alright.